Mang Kanor! Mang Kanor, ano sabihin mo kay Berto?
Berto, si Berta, nagla-live na naman.
<laughs> Naka-save, naka-shades ka na naman ngayon. <laughs> Ba't ka naka-shades? <laughs>
May tama, nakaka ng welding.
Ano, pwede, ayan o. Naasintahan na nila itong kusina. Ayan. Kasabay niyan ay ang pagbuhos uli sa flooring.
Ito, tapat ng bangera, yung highway nyo na lang yan.
Ayan, konting-konti na lang.
Tapos ibinaba yun.
Ayan.
Ano, yung tapat ng bangera, highway na lang ginawa yun.
Konting-konti na lang. Tapos C R, yun, o. Yan na lang ang pa-flooringan.
Doon ka na sana magiging foreman na.
And then, ayan. Tapos na ang flooringan.
Hmm.
Tapos puro asintahan na lang yan. Eh, tapos, eto si Bulado.
Hmm, tapos hindi
Bulado! Paandarin mo na yan! Gabi na tayo! Hinang bumata! <laughs> Batakin mo mabuti! Yo! Malapit na yan! Yan, o. Kon- konti na lang eh. Namatayan pa kami ng mixer. Ayun si Kojak, oh. Sigaw na sigaw. <laughs> So guys, yan, oh. Ma sa susunod na lang po uli. Ewan natin kung aandar na. Umandar ka na! Ayaw pa rin. So guys, mamaya na naman uli. Bye-bye!